Hi mga lalabs! For today's video, samahan niyo muna ako. Magtatanggal tayo ng tornilyo dito sa handle ng lagari. Abay, ang tagal-tagal kong walang upload kasi nga na-busy talaga guys. Hindi ko kinakaya na pagsabay-sabayin ng lahat. So, ayun nga, gawa ng kami na nga lang ni Anthony sa tindahan. Syempre, ito na. O, diba, bantay sa tindahan maghapon, dito sa bahay. Kaya naman hindi na talaga ako nagkakaroon ng oras para makapag-film or kung makapag-film man ako, nai-stuck na lang dito sa phone kasi paggabi pagod na. Wala nang time mag-edit, mag-voice over, at kung mag-voice over man ako, minsan naman wala na sa mood, ganyan. Kaya na-stuck na lang talaga dito sa aking phone. And pagpasensyahan nyo na rin talaga, and na-miss ko rin talaga kayo. Ayan, sa mga patuloy na sumusuporta sa akin, maraming maraming salamat sa inyo kasi hindi pa rin kayo nagsasawa na sumuporta sa akin sa mga vlogs ko. Alam nyo guys, dalawang page ko and for sure talaga next month, ayan, wala tayong sasahurin kasi nga wala tayong mga upload ngayon. So, sino nakaka-relate dyan, di ba? Pag walang upload, wala tayong kikitain, wala tayong sahod kay Meta, ganon. Kaya naman, ito, sinisipagan ko na ulit para naman ay sa sunod-sunod na buwan ay magkaroon na tayo ulit ng kita, di ba? Sayang naman ng pagkakataon na binigay sa atin at sayang naman ang suporta nyo sa akin kung ihinto ko na lang talaga yung vlogging. And isa na rin talaga to sa libangan ko. Nagkataon lang talaga na hindi na kinakaya ng powers ko ang mga kaganapan na nangyayari dito sa amin. Kaya eto na lang ngayon. Ah, pagtiyagaan nyo na lang muna tong ano, video ko na nagtatanggal ng mga tornilyo. So alam nyo naman na yung ang staff namin ay umalis na walang paalam and nag-decide kami na for now, hindi na nga muna kami mag-hire ng tao. Kami na lang muna ni Anthony, siya yung maghahasa. Ako naman lahat ng gawain dito sa bahay, sa tindahan, ganyan. Siya yung sa paghasa. Tapos kung madalas naman sa mga supplier namin ay, ayun, um, pinapadeliver na lang namin para less hassle na. And hayaan nyo, next time, ayan, makakapag-voice over na ako. Sinisikap ko na kam-, makapag-voice over. Ang gagawin ko na nga lang ay i-voice over ko ngayon kahit late na. And then kinabukasan ko na siya i-upload para naman medyo maaga-aga nyo mapapanood. Kaya naman salamat pa rin sa suporta nyo kasi nandyan pa rin kayo nag-aantay sa aking mga vlogs. Ayan. So minsan nagpo-post na lang ako ng mga random text post lang. And hayaan nyo, wag nyo mga pansinin yan. Sadyang nagkukuha lang tayo ng engagement kaya ganyan yung mga post ko. Ayan. Minsan, hala, hayaan natin na ano, maggawa tayo ng mga konting topic na ipopost natin para magkaroon ng engagement, di ba? And maganda rin naman pagka nagkakaroon ng mga ano, ang mga kanya-kanyang opinion, nag-share tayo ng opinion, ganyan. And maganda rin naman talaga siya na nangyayari dito sa ating mga Facebook page. Sinong nakaka-relate dyan? So, yun lamang for today's video. Maraming salamat. Bye!